Tingnan mo ginawa nila sa computer room mo. Grabe, be. Tingnan mo, tingnan mo.
Ba't ba kasi, ano ba kasi nangyari, Bi?
Ayan, oh, ginawa nilang computer shop, oh.
What are you doing here? Bakit nagaganito? Di ba ikaw lang may computer dito? Yung editor natin, pinakatayo na lang. Wala ma.
B! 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 Ay, alam mo ba?
Oh.
Tingnan mo ginawa nila sa computer room mo. Tingnan mo ginawa.
Ba't anong ginawa?
Basta tingnan mo. Grabe, be. Tingnan mo, tingnan mo.
Ba't ba kasi, ano ba kasi nangyari, Bi?
Tingnan mo nga kasi. Kinakabahan ako eh. Takbuhin mo na.
Ba't ka kinakabahan?
Dalian mo. Dalian mo, be. Dalian mo nga.
Ang tanga to.
Ewan ko ano yung naisip nila dun eh. Tingnan mo, tingnan mo.
Ano naisip?
Ayun oh, tingnan mo. Tingnan mo. Ayan oh, ginawa nilang computer shop oh. Oh.
Ay, gago kayo.
Ayan oh. Oh. Mga naglalaro oh. Oh. Ayan oh.
Eh, si Kiling lang ang meron dito computer, ah.
Oh, ayan na. Oh, wala silang pakialam sa'yo. Oh, ayan may nagla-live.
Uy, ba't nandito to?
Oh, may nagla-live pa oh. Oh. Oh.
Diyos ko naman.
Ano?
What are you doing here?
Stress free.
Oh.
Stress free. This is stress free.
Stress relieving.
Oo. Oo.
Oh my God.
Oh.
Ba't si Kiling ba to?
Ayan. Oo, si Kiling.
Pare, pare. Oh.
Ala, busy.
Bakit? Bakit nagaganito? Di ba ikaw lang may computer dito?
Oh.
Eh, ba't naging computer shop to? Ito, sino ba to?
Si BJ yan, si BJ.
CJ.
Kuya naman ang ingay naglalaro eh.
Yeah.
Ba't naglagay ka ng computer dito?
Oh, di ba? Si Togo, tingnan mo si Togo. Oh, ayan oh.
Eh, di si Togo lang kasama ko rito, ah. Saka si Kiling, ah.
Ayan oh, tingnan mo yung tsura ng mata oh. Oh, oh. Oh.
Naka po. Adik na to.
Oh, tingnan mo.
Diyos ko naman.
Oh, ano?
Kuya, may magta-time na?
Ay, ayaw, may namin nakapila pa.
Waiting ka?
Oo.
Yeah.
Diyos ko naman, Bi. Studio room natin to, ba't naging pisonet?
Tapos kanina kuya nakita ko yun na nanonood ng ball.
Ang sarap po dito sa com shop nyo.
Oh, ayan oh. Oh.
Pwede po paluto ng pancit canton?
Oh, ayan oh.
Pasit Canton?
Sabi sa'yo, Bi eh.
Ako ano lang, coffee
O yan, wala na nga pwesto si Balot mag-i-edit eh.
Hindi, ako namimili.
Ay, sabi na naniningil. Siya pala, Bi.
Editing room to. Yung editor natin pinakatayo na lang. Wala maupuan.
Eh, naniningil nga daw.
Nagbabayad ba yan?
Ito, meron na.
Diyos ko naman.
Ayan ako, Bi.
Number 3, magta-time na oh.
Oh, number 3 daw.
Wala na talaga. Yung editing room natin sa studio room, naging pisonet na lang.
Extend po ako.
Wala silang pakialam sa'yo, Bi.
Extend.
Wala silang pakialam lalo si Kuya Dren, oh. Wala nang ano, di na magpa-vlog. <laughs> Ay, buhayin pa daw, Bi.
Lintik na yan. Ang ano naman, Bi?
Talaga.
Bi, ano ba, Bi? Magwawala na ba ako, Bi?
Bi, ewan ko sa'yo.
Hindi, mga pinsan ko naman to. Wala na tayong magagawa dito.
Seryoso na kasi mangot si Kuya Aldrin. Nanggigigil pa. Nanggigigil pa kanina.
Pops, saan niyo binili mga computer niyo na yan?
Sa Ryutek.
Ay, ang angas naman nun.
Tingnan mo naman oh. Pakita mo, may logo pa ako dyan oh.
Wow! Ay, oo nga, ano.
Panis, di ba?
Ryutek na, Pops.
Yung sa'yo?
Ayan, oh.
Ryutek. Kasi sabi ni Ryutek, pwede ko raw ilapit yung monitor ko.
Napapangiwi nga ako sa sobrang ganda.
Ay!
Oh,
Ito, ang angas, oh.
Hindi yun. Oo nga ano.
May pangalan din!
Siyempre. Oo nga.
Wala.
Ano nga, no?
Eto kanina PC to.
Sa akin yan, eh. Luisito Vlogs, oh.
Sa'yo ba to? Ayun, Luisito Vlogs nga ano.
Oo.
Kaya pinagawa yan?
Wala. Lentik yung putang na. Lentik.
Lintek?
Tingnan mo, ito, pakita mo yung ano ko, CPU ko. Ayan, oh.
Ay, putek, lintek nga.
Island concept yan. Naka-setup. Eh, lapit mo ko kay ano, kay Ryutech.
Kanino? Lapit kita kay Ryutech?
Oo. Lapit ka kay Todo Milo.
Paano kita may lalapit? Eh, nasa Baliwag siya, nasa Pulilan tayo. Punta mo sa Baliwag, okay, sa Angeles, may branch sila doon, Ryutech PC Store. Pakita mo naman balot siya sa akin. Hindi ko kasi na-flex yun sa akin. Tamo, eto, ginagamit yung PC ko, nagpo-promote to.
Free cappuccino, isa lang, hot, hot, extra hot.
Yung sa akin, oh, water cooled. Ayan, si Sir Ryu mismo gumawa niya ng Ryutech. Pagka kasi mga water cooled, siya yung gumagawa.
Nice.
Eto, si Ryutech din gumawa nito.
Napapanais pa si Kiling.
Wala na talaga ako nagamit. Naupuan. CJ na ba yung nilagay mo na to? CJ, ano ba yan? Ba't ganyan itsura niyan?
Ilaw yan. It's light.
It's like.
Yes.
Talaga? Di, tara dito, Bin. Ano? Nilagay ko pa naman sa pintuan nito, stress free zone.
Oo.
Ah, baka gusto niyo pasit canton? Gusto niyo pasit canton?
Nagreklamo nga daw sila, Bi, medyo mainit daw dito sa gawin na to.
Oh, electric fan lang, oh.
Oo, electric fan lang daw.
Hindi, alam mo ba't mainit dito dyan?
Bakit?
Sinasanay na kayo. Kasi doon ang punta nyo. No? Gusto niyo pasit canton, guys? Ha?
Yes, yes, yes.
Gusto niyo?
Yes po.
Yes.
Mga bulol.
Yes.
Ano naman na yan? Wala na lang talaga. Tama, nilagay ko dyan, oh. Stress free zone. Eh kaso nung pumasok ako, na-stress ako. Hindi mo naman ako in-inform, B.
Kaya nga.
Na nawawala yung tsinelas.
Tingnan mo, ang kalat-kalat.
Ang daming tsinelas, oh. Asan ba tsinelas ko dyan?
Tago kaya natin di isa-isa.
Tatago mo pa ba yung tsura na yan, B? Yung tsinelas ko na yan. Wala na talaga, na-stress na lang talaga ako. Tara, B, bilyar na lang nga tayo dun.